Hey guys, welcome back sa channel. Ngayon, pinag-uusapan natin ang tungkol sa isang celebrity na nagkaroon ng kanyang patas na bahagi ng mga tagumpay at kabiguan, ngunit patuloy na umaangat sa lahat ng ito, walang iba kundi ang mahuhusay at nakaka-inspire na si Maris Racal. Kung nakaramdam ka na ng labis na mga panggigipit sa buhay, kailangan mong marinig ang kanyang kwento. Kamakailan, nag-open up si Maris tungkol sa isang pagkakataon na seryoso niyang naisipang isuko ang lahat. Ngunit ang tanong ay, nagkakahalaga ba ito? Ang paggiling ba ay nagkakahalaga ng iyong kapayapaan ng isip? Sumisid tayo, kaya, kung handa ka nang ma-inspire sa kanyang paglalakbay, tiyaking pindutin ang like button at mag-subscribe sa channel para sa higit pa. Pasok na tayo! Maris Racal ay hindi estranghero sa spotlight. Sa pamamagitan man ng kanyang musika, pag-arte, o presensya sa social media, palagi niyang binihag ang kanyang mga tagahanga. Ngunit, sa likod ng nakangiting mukha na iyon, hinarap ni Maris ang mga sandali ng pagdududa. Sa isang panayam kamakailan, ibinahagi niya ang isang bagay na tunay na personal, may panahon sa kanyang karera nang tanungin niya ang kanyang sarili, "Is this worth N S peace?" Alam nating lahat kung gaano kahirap ang entertainment industry. Ang pressure na laging on para gumanap, para matugunan ang mga inaasahan ng lahat, maaaring nakakapagod ito. Inamin ni Maris na nabigla siya sa lahat ng mga hinihingi at, sa isang punto, naisipan pa niyang lumayo sa lahat ng ito. Ngunit narito ang bagay, hindi nag-iisa si Maris sa ganitong pakiramdam. Sa katunayan, marami sa atin, anuman ang larangan na ating kinaroroonan, ay malamang na nakadama ng tensyon sa pagitan ng pagtulak para sa tagumpay at pagprotekta sa ating mental na kagalingan. Napaatras si Maris at tinanong ang sarili, ano ba talaga ang mahalaga sa akin? Napagtanto niya na ito ay hindi lamang tungkol sa katanyagan o tagumpay, ito ay tungkol sa paghahanap ng balanse at pananatiling tapat sa kanyang personal na kapayapaan. Ang kanyang katapatan tungkol sa emosyonal at mental na mga hamon na kanyang hinarap ay nagbibigay sa aming lahat ng pahintulot na kilalanin ang aming sariling mga pakikibaka. So, anong sunod niyang ginawa? Well, hindi lang sumuko si Maris. Sa halip, nakahanap siya ng mga paraan upang makipag-ugnayan muli sa kanyang sarili. Isa sa mga bagay na ginawa niya ay sumandal sa mga bagay na nagdulot sa kanya ng kagalakan sa labas ng kanyang karera. Niyakap niya ang mga sandali ng pag-iisa, naglaan ng oras upang makasama ang pamilya, at nakatuon sa kanyang hilig sa musika. And guess what? Noon namin nakitang bumalik siya ng mas malakas kaysa dati. Ito ay isang paalala na kung minsan, kailangan mong gumawa ng isang hakbang pabalik upang sumulong. At tulad ni Maris, lahat tayo ay makakahanap ng paraan para malampasan ang ating mga pagdududa at magpatuloy sa paghabol sa ating mga pangarap nang hindi isinasakripisyo ang ating kapayapaan. Kaya, ano ang maaari nating makuha mula sa paglalakbay ni Maris? Una, okay lang na mawala o madismaya kung minsan. Okay lang na tanungin kung worth it ang lahat. Ngunit, ang mahalaga ay kung paano mo pipiliin ang mga sandaling iyon. Nagpapatuloy ka ba para sa kapakanan ng tagumpay, o inuuna mo ba ang iyong kapayapaan ng isip? Para kay Maris, pinili niya ang kapayapaan, at ito ang pinakamagandang desisyon para sa kanya.
Ang buhay ay hindi lamang tungkol sa giling, ito ay tungkol sa paghahanap ng kagalakan sa paglalakbay. Artista ka man, estudyante, o sa anumang karera, tandaan na ang pag-aalaga sa iyong sarili ay dapat palaging maging pangunahing prioridad. Huwag matakot na tanungin ang iyong sarili ng mga mahihirap na tanong, at huwag matakot na piliin ang iyong kapayapaan. Sige, iyon lang para sa araw na ito, guys. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang bigyan ito ng thumbs up at ibahagi ito sa sinumang maaaring mangailangan ng kaunting inspirasyon. At syempre, kung gusto mong makarinig ng higit pa tungkol sa paglalakbay ni Maris Racal o iba pang kwento ng celebrity, tiyaking pindutin ang subscribe button na iyon at i-on ang notification bell. Salamat sa panonood at tandaan, ingatan.